Ayan, uh, magandang umaga sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa mismong opisina ng G W M na kung saan ito yung nabigay sa akin ng sasakyan. So bakit tayo nandito ngayon? Alam niyo na, bibili pa tayo ng isang G W M na pinaka-high-tech, pinaka, pinaka-latest model nila. Charing lang, hindi. Um, nandito tayo ngayon para syempre, di ba, alagaan yung ating G W M. Ayan, yung binigay nila sa akin. So kailangan na natin siyang ipa-change oil. Kaya nandito ako ngayon para at least maalagaan. So nandito si Sir.
Yeah. Sir Rico.
Nandito si Sir Rico, siya po yung mag-aalaga sa atin ng ating sasakyan.
<laughs>
So mas pinili kong ibalik sa kanila sila mag-change oil para at least sila kasi ang nakakaalam. So maraming salamat, Sir Rico. Ikaw mag-assist sa akin.
Yeah.
So ito yung opisina nila.
Yeah, G W M.
Yan.
Dito kami sa U N Avenue.
Dito lang yan sa G W M location at um, U N Avenue, Manila. So ito, napakaraming sasakyan. Ito yung mga sasakyan dito. Meron na kasi tayo na test drive doon sa, naalala mo yung may event sila sa M O A na na-invite tayo. Salamat ako kasi yung mga sasakyan dito na magaganda, ah, nasubukan ko na silang i-test drive. So kung gusto nyo uh, pumunta at gusto mong mamili ng masasakyan, pumasok lang kayo sa loob niyan. Ang dami-dami nilang mga bagong sasakyan na talaga namang masasabi ko, quality talaga siya. Kasi simula nung binigyan nila ako sasakyan, actually may sasakyan ako ng una na binili ko. So ito na talaga yung ginagamit ko ngayon, yung pick up na nagagamit ko siya, gamit na gamit doon sa pamamalingki ko. Uh, may mga may mga lakad ako sa araw-araw. So ito na ang gamit ko ngayon, yung, yung pick up na binigay nila sa akin na talaga naman napakaganda, automatic at very high-tech. So maraming salamat pala sa G W M family dahil binigyan nyo ako na napakaganda sasakyan na hindi na ako bumili, hindi na ako gumastos ng malaking pera at kayo mismo ang nagbigay sa akin, which is importante talaga na gagamitin ko to araw-araw na ganitong klase sa sasakyan. Kaya shout out G W M na nagbigay kayo ng sasakyan sa akin.
Yes, thank you. Thank you.
Maraming salamat. Mabuhay po ang G W M family. Thank you so much sa inyo. Guys, finally, nakarating na din ako dito sa mismong uh, office ng G W M na kung saan sila po inaibigay sa atin ng sasakyan. Kasi dati, hindi pa talaga ako nakakarating dito. Ngayon lang. Kasi nung pumunta sila sa akin, binigyan nila ako ng sasakyan. So, dala nila yung sasakyan. Tapos yung event na na-try ko lahat yung uh, halos mga bagong uh, modelo ng G W M sa M O A. So dito first time ko nakapunta sa kanilang office na kung saan nakadisplay dito yung mga sasakyan nila na mga bago. So ipakita natin. So parang ito na-try ko na to i-drive. Kasama to sa na-try ko i-drive sa event yun, sir, no? Ito yung Naval. Ito yung Naval na bagong product ng G W M. So ayan. Tapos mayroon pang iba. Kung gusto nyo mamili, yung Naval maraming kulay, iba't ibang kulay. Mayroon silang um, gray ba to? Silver gray.
Ayers Gray. Ayers Gray.
Ayos gray.
Ayers Gray.
Higher gray.
Gray, Ayers Gray.
Ayan, higher gray. Pasensya na kayo kasi hindi ako pamilyar sa mga kulay. <laughs> So ayan, meron silang uh, Naval na unit na higher gray yung kulay. Ngayon kung gusto niyo naman ng um, kulay blue, sea blue ang tawag pala dito, silver, sea, um, sea blue kulay ng ano ng Naval.
C C blue. C.
Tapos mayroon pang sa likod.
Ay, hindi. Masyado
Hy- hybrid din, babes. Hybrid.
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 Hybrid na Balso, ang gaganda niya. Kung ako ang ano, kung ako ang uh, bibili sa susunod, siguro pipiliin ko tong ano, habal. Habal siya.
July H E.
Julian.
Goliath Habal.
H.
June.
July H E. Ah, hybrid.
Ayun, hybrid din sa basta hybrid. Ang hirap kasi banggitin na yung dila ko nababalugtot. So, <laughs> ay, Jolion pala siya.
The Julian.
Jolion yung tama. Habal siya. Kasi dati ang natatry ko lang habal. Habal-habal talaga yung motor lang. Pero dito, may habal pala sila. Yung, yung Jolion na kotse naman. Sana makabili ako nito soon. So, natry ko lang, natry ko na i-drive yung iba dito. Napakaganda yan. Tapos, syempre, dito naman tayo sa may electric bike to, di ba, madam? Ay, electric bike.
Fully electric.
Or fully electric na ano, full.
Aura. Aura four hundred.
So, ito yung natry ko na napakagaan ito.
Aura, Aura four hundred.
Aura four hundred ang tawag dito. So, ito yon. Natry ko to i-drive nung nasa M O A. Di ba, madam? Ito yon.
Yes.
So, maganda rin to. Napakaganda nito. Kaya lang, syempre, may kamahalan din siya kasi nga, di ba, litis sila.
Mm. one million two hundred eighty.
So, ang price nito is one million two hundred eighty thousand pesos.
one million two hundred eighty.
one million two hundred eighteen thousand.
Eighty-eight.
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 Ah, eighty-eight. So, ulitin ko, tikto. Ang price pala nito, one million two hundred eighty-eight thousand pesos. So, sa mga may kaya, mura lang yan. Pero para sa akin, kailangan ko muna pag-ipunan ng mga ten years para makabili ako. <laughs> So, dito pa tayo. Maraming sasakyan dito eh. Ayan, ito naman, habal pa rin siya. Pero ang, ang model niya,
Uh, H, H six.
H six,
H six H E V Max.
H six, H A V Max yun.
Hybrid, hybrid.
Hybrid pala itong lahat ng mga pinipix natin sa sasakyan. So, nandito na lang din naman tayo. Tingnan na natin yung mga sasakyan nila para at least alam nyo kung ano talaga yung, um, ano talaga yung masasakyan ni G W M. Lahat po ito halos puro hybrid at saka mga, mga magagandang klase. So, ito naman, it, parang ano, ito yung
S, S-Lux four by two.
S-Lux four by two. Actually, ito yung una na ano, oo. So, maganda siya. Na-drive ko na rin to. Ang ganda niya. At saka parang mas malaki to yung four by two nila, no? Mas malaki to dun sa four by four ko, madam, no?
Oh, ha. So, halos same lang.
O parehas lang.
Yes. Oh, halos same lang naman.
Same lang, pero maganda siya.
one point three.
Napakaganda. So, Hilux four by two ang tawag. Ay, ano ba tawag dito?
It's not like Canon.
S-Lux four by two.
S-Lux four by two.
Canon, yes.
Canon. You tell
Ah, kanan.
It's a Canon.
first name.
This one is Canon S-Lux.
Canon is like.
Ayan, Canon S-Lux four by four and four by two. So ito yon siya. Maganda yung kulay. Tapos nasubukan ko na to kasi ito yung unang ginamit ko na ano. Kaya lang pinalitan ko lang ng four by four. So maganda to talaga. Kaya kung ako ay yung tatanungin, Dito ka lang, Jake. Ang layo mo. Lumalayo, huwag kang lumalayo para na-flex mo yung mga sinasabi ko. Layo ka ng layo eh.
Hindi, nag- nag-a-adjust yung camera ko.
So, ayan. Um, lahat ng mga na-try ko dito, magaganda talaga. So, kung gusto nyong i-try yung G W M, gusto nyong subukan para sa akin na, kasi na-try ko na talaga. Ilang month na yata to sa akin ginagamit ko. Hindi ko na nga magamit yung nauna kong sasakyan. Kaya G W M talaga maganda. So, ayan lang, friends ko lang lahat at nandito na lang din naman ako sa G W M. I-flex ko na din yung mga sasakyan nila. Kasi ang kaya ako nandito ngayon kasi gusto ko lang ipa-change oil para maalagaan ng G W M yung sasakyan na binigay nila sa akin. So, nandito na lang din naman tayo sa loob. Pakita na natin kung anong mga sasakyan nila. Kaya yun lang, maraming salamat. Malaking tulong, hindi lang makatulong. Malaking tulong kasi dapat talaga, dapat talaga, nagpaplano ako bumili ng pick-up. So, o, sakto naman. So, malaking bagay siya. Hindi ko na magagastos yung pera ko eh. Tabi ko na lang.
Pick up.
Ayan yun nga, maraming salamat, napakaganda ng experience ko. Actually, meron akong sasakyan, yung una kong sasakyan. Hindi ko na siya nagagamit dahil mas gusto ko yung ano, yung, yung unit na binigay niyo sa akin, yung G W M. Maganda siya, um, malakas yung hatak, maganda gamitin, bagay na bagay sa akin kasi di ba pick up siya, kailangan ko talaga yung may kargahan araw-araw na ginagamit ko sa pamamalengke. At the same time, maganda yung makina, maganda lahat. Kaya yung sasakyan ko, yung nauna, hindi ko na nga siya nagagamit kasi ito na talaga yung ginagamit ko.
Ah, okay. Ah, bali pumunta ka ngayon for service, P M S.
Yes, oo. Uh, napili ko pumunta dito, bumalik na dito na lang din ipa, kasi parang lumabas na yung signal ng change oil para at least alam ko, kasi dito, dito naman kasi nagaling sasakyan, para maalagaan siya ng maganda. So, yun. Kaya nandito ako ngayon para ipa P M S ba ang tawag doon? Kasi ang alam ko change oil eh.
Yes. Ah. Yes, sir, P M S.
<laughs> So, change oil. So, nandito ako ngayon para ipa-change oil. At saka siyempre para makita ko na din yung mga ano, yung mga sasakyan na nandito ngayon, mamaya i-video ko lahat.
Okay, yun. Para maipakita mo rin sa mga ano mo, ah, mga kaibigan mo, followers, na ma-promote mo yung product namin.
Yes, at saka malay mo sa susunod, di ba? Mak- makapag-ipon ako. Mayroon kasi akong gustong bilhin pa na sasakyan, yung pang ano ko naman, pang rampa. So, <laughs> at least makikita ko kung ano yung mga model nyo dito.
Yun, tama tama.
So, maraming salamat pala sa inyo ah, dahil napakaganda ng binigay nyong sasakyan. So, ah, gamit na gamit ko talaga siya araw-araw. Hindi ko na nagamit sa sasakyan ko kasi bibihira ko na magamit kasi yun na talagang ginagamit ko dahil nagustuhan ko din talaga. So, malaking bagay ito, malaking tulong para sa akin.
Thank you, Diwata.
Maraming salamat din sa G W M family. Maraming salamat.
Thank you.
Kung gaano siya ka-high-tech ha, gaganon ko lang bubukas yan. Ulit. Ayan, nagbukas siya ha. Ginanon ko lang ng paa. So, ganun din siyang isara. Pag gusto mong isara lang siya, ganun sa ka-automatic. Sasara natin.
Oh, di ba? Ganun kagaling, ganun siya ka-high-tech. So, hindi na kailangan gumamit ka ng mga kung ano ng pindot. Gaganunan mo na lang siya ng paa, sensor na siya. Magbubukas na siya at saka magsasara. So, ganun ka-high-tech si G W M. Di ba ang ganda? Yung hinahanap ko kasi ang pangalan nito, let's go. Kung naalala nyo yung ano, yung uh, tinest drive ko sa event doon sa Mall of Asia, ito yun siya, kulay. Anong kulay nga ito? Hindi ako pamilyar sa mga kulay eh.
Gray color.
Gray.
Kulay green. Ang tawag dito, tank.
Gray, gray.
Tank yung ano nila, tank yung, yung pangalan ng sasakyan na to. Kaya ginawa ko siyang Diwa Tank. Pero ito yung, ito yung nakita nyo nung una na tinest drive ko. Meron sila bagong dating ngayon, yung kulay white na napakaganda. Pakita natin. So ayan, ito yung white na Diwa, Diwa Tank. Tank kasi siya. Ngayon tinatawag ko siyang Diwa Tank. So ayan, kung ako ang papipiliin nyo sa susunod, pag ipunan ko, gusto ko siya bilhin. Bibilihin ko to susunod. <laughs> Kasi ang ganda niya, oh. Maganda siya, maganda. So, na-test drive ko naman na to. Na-test drive ko na siya. Maganda talaga. Parang, nung na-test drive ko nga yung kulay green na yan, ito, dito. Nung na-test drive ko to sa M O A, ito yung tinest drive ko, eh, napakagaan niya, parang wala lang. Kaya, kaya ito tingnan natin bukas na to eh. Kaya sa susunod, guys, ito ang ganda ng loob. Oh. Puro automatic siya lahat, napakahitik niya. Sa susunod, kung mabibigyan ako ng pagkakataon para magkapira, ito talaga bibilihin ko. So, kasi, ano siya eh. Maganda talaga siya, maganda yung kulay. Tapos, tingnan mo naman yung itsura, oh. Ang tawag dito ay tank. G W M tank. Pero pag ako bumili, tatawagin ko siyang Diwa Tank. So, yun lang.